Guys, nandito po ako ngayon sa Kawagoe sa anuhan, burilan nila ng patay na pumanaw po yung kaibigan kong ano, kalaro ko sa softball, kapitbahay namin. Ano na po siya, 71. Medyo bata pa po nung nakaraan, naglalaro pa lang kami. Nagkwentuhan pa kami. Sabi niya, sa susunod magpapabakuna na raw siya, pang-anim niya na raw. Pinagmamalaki niya pa. Pagka ano nung 2 linggo guys, eto pumanaw na po siya. Ganito po rito ang makikipag ano sa patay. Parang lamay nila, parang ano nila, makikiramay. Nakadesente po lahat, naka suits ng itim, naka-necktie ng itim, tapos puti. Tutusin, bawal po yung sombrero. Mamaya pag nandun na po ako, tatanggalin ko yun kasi nahihiya ako, kalbo eh. Alam mo naman mga Pilipino, ano, mahiyain kasi nasanay tayong binubuli ang mga kalbo sa Pilipinas eh. Pero mga nakapustiso, hindi naman nila binubuli o ang mga nagme-makeup ng makapal. Ganito po rito. Anyway, disente po sila, napaka ano po nila talaga, napaka respetado. Respectful po sila sa bawat isa. Biruin nyo, bawal doon na yung magpi-picture-picture kayo. Sa atin, ginagawang selfie ang burilan eh. Ginagawang live ang burilan. May nagko-comment pa kung kailan pa namatay, eh, saka pa nagba-viral. Nung nagsusumikap pa lang maging vlogger, nung hindi pa patay, eh, walang nagla-like, walang nagko-comment, walang nag-aano, inaano pa, kinukutya pa, pero nung namatay na, doon pa lang sila nag-ano. Pero anyway, bawal, dito talaga, ano, hindi katulad sa atin, kahit sino, kahit saan, naka, ano, nagpapapicture sila, pinipicturean pa yung patay, pinipicture dito, bawal po yan. Ano, respetado po talaga. Kaya mas maganda talaga ang kaugalian ng Japan yung ano, sa pag-aaral, nasa pag-aaral yan. Hindi katulad dito, hindi katulad sa atin. College na, tinuturuan pa ng Jose Rizal, kaya ang mga tao sa atin medyo ganun lang guys. Sige na.